Ang sinasabi po ng mga um, um, kababayan natin with legal minds, etong video na ito na itong si alias Rene ay pure garbage. Wala daw to. Pakana lang daw to talaga para sirain si Senator Risa Hontiveros. Nako po, ang sabi nga niya, ang sabi dito, don't you ever make Risa Hontiveros angry. You wouldn't like her if she's angry. Yung makikita nyo na, eto na, nasa, nasa N B I si Senator Risa Hontiveros, nakikita mo seryoso. Tapos ano ang sinasabi ng mga D D S na kuno ay kabado, na kuno ay mukhang guilty? Naku, hindi. Sa tingin ko, galit ang isang Senator Risa Hontiveros. At eto yon, hindi niyo magugustuhan ang galit na ito ng isang Risa Hontiveros. Matuwid, um, laging tama ang ipinaglalaban, may prinsipyo at hinding-hindi talaga patitinag. Nakita na nating lahat yan. Paano bang nakulong si Quiboloy? Paano bang naaresto si Digong? Paano bang napatalsik or lumayas ng bansa si Harry Roque? Lahat yan. Lahat yan ay dahil nagtrabaho at ginawa ni Senator Risa Hontiveros ang kanyang mandato bilang senador. Yun yung masaklap. Iba ang kinalaban nyo. Hindi ito isang katulad ng Sara Duterte nyo na pag kinalaban, abay magwawala. <laughs> Magbabanta. You see, legal na aksyon. Nasa tamang proseso ang ginagawa ni Senator Risa Hontiveros. Matalinong aksyon. O sabi nga ng isa, how dumb can you be? Every time I see another one of these supposedly high-tech Duterte digital production, yun nga, ito kasing mga D D S vloggers na ito, ay siguradong production ito. Ito ay galing sa isang or sa Duterte camp. At ang kanilang intensyon ay pabagsakin ang posible nga na makalaban <laughs> ni Sara Duterte sa twenty twenty-eight. At yan po ay si Senator Risa Hontiveros. Yung sinasabi nila na pattern ito ni Risa Hontiveros, Senator Risa, hindi. Pattern ito ninyong mga Duterte. Damay-damay na to. Damay-damay na lahat. Kasi kayo ang, sa tingin ko ah, hindi lang yung mga dahil ikaw ay nag-share ng video na yon. Dahil etong mga D D S vlogger na ito, ginamit nila etong video na ito para lalong idiin sa Senator Risa Hontiveros, para lalong banatan at siraan. At yun nga, para ibagsak. O ngayon, yung sinasandalan yung pader na si Digong at si Sara Duterte ay mukhang hindi na naman kasing tibay ng iniisip nyo. Baka kayo ang pabagsak na.